Payout ng mahigit seven hundred thousand benepisyaryo ng four Ps, balik proseso na ngayong Nobyembre. Magsisimula na ngayong Nobyembre na makuhang muli ng mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program ang kanilang payout makaraang maibalik sa listahan matapos ang isinagawang reassessment ng Department of Social and Welfare Development. Sinabi ni D S W D Usec Edu Punay na mula sa one million one hundred fifty-eight thousand two hundred forty-nine miyembro na natukoy na non-poor sa listahan ng ahensya, lumalabas sa kanilang pag-aaral na nasa seven hundred sixty-one thousand one hundred fifty na benepisyaryo ay mahirap pa rin at nangangailangan ng patuloy na assistance sa ilalim ng programa. Sa isinagawang media forum, nilinaw ni four Ps National Program Manager Director Gemma Gabuya, ipinoproseso na ng kanilang pamunuan ang pagbabalik ng grants o payout mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Ang three hundred thirty-nine thousand six hundred sixty na nasa self-sufficient level na o maituturi ng hindi na mahihirap ay maaari namang maka-avail ng exit program sa kani-kanilang local government unit para sa tuloy-tuloy na ayudang matatanggap sa pamahalaan. Samantala sa Nueva Ecija, ayon kay Provincial Partnerships Officer Crister Carandang, hinihintay na lamang ng kanilang tanggapan ng official memorandum na manggagaling sa national upang maibigay ang payout sa pagbabalik ng twenty-three thousand six hundred sixty-five Novo Ecijano miyembro na non-poor ng ahensya. Ibinalita rin ni Carandang na mayroong fourteen thousand two hundred forty-five pamilyang Novo Ecijano ang aabisuhan ng D S W D Nueva Ecija sa mga susunod na araw. Sila ay lilipat na sa level three o kategoryang self-sufficient ng D S W D na automatikong inirerekomenda para sa graduation o exit mula sa programa. Base sa Republic Act one one three one zero o four Ps Act at D I L G D S W D Joint Memorandum Circular twenty twenty-two dash zero zero one, ang mga magsisipagtapos sa programa ay nasa pangangalaga na ng mga L G U. Sila ay mamonitor sa loob ng isang taon at maaari pa rin makakuha ng ilang programa sa D S W D tulad ng Sustainable Livelihood Program at Assistance to Individuals in Crisis Situation na ibinababa sa bawat L G U. Asahan din ng mga Novo Ecijano na mayroong panibagong set ng mga benepisyaryo ang kanilang i-assess dahil mahigit labing apat na libo ang matatanggal sa kanilang listahan.
Unang sigaw.